Ruffa Gutierrez, binuking ng mga anak sa relasyon kay Herbert Bautista. Umamin na ang aktres na si Ruffa Gutierrez na totoo ang matagal nang napapabalita na mayroon silang romantic relationship ni Herbert Bautista. Matatandaan na matagal nang nauugnay sina Herbert Bautista at Ruffa Gutierrez sa isa't isa, subalit hindi nila ito opisyal na inamin sa publiko kung ano ang totoong estado ng kanilang relasyon. Sa katunayan, naabalita rin noon na, di umano'y, nagbubuntis na si Ruffa Gutierrez sa anak nila ni Herbert Bautista. Subalit, mariin itong pinabulaanan ng aktres at sinabing fake news lamang ang lahat. Sa kamakailang episode ng YouTube vlog ni Karen Davila na ipinalabas nitong Huwebes, June twenty, twenty twenty-two, tuluyang inamin ni Ruffa Gutierrez ang relasyon nila ni Herbert Bautista nang ibuking ng dalawa niyang anak sa dating asawa na si Yilmaz Bektas na sina Venice at Lorin ang tungkol sa lalaking nagpapasaya ngayon sa kanilang ina. Matatandaan na matagal nang nagtapos ang relasyon nina Ruffa Gutierrez at ng Turkish father ng dalawa niyang anak at annulled na rin ang kasal ng mga ito. Pahayag ni Lorin, "I don't want anything specific for her. I want her to be happy and whatever that looks like for her, if it's being alone with eighty cats, and that's fine. And if it's getting married, if it's having a long-term partner, whatever that looks like for her, I just want her to be happy. So I never really thought too much about. Me and my sister don't get too overly involved." Kaagad naman itong sinang-ayunan ni Venice at inilahad niyang nagtitiwala naman siya sa kakayahan ng kanyang ina sa pagpili ng lalaking makakasama nito. "I'm sure, me and Lauren probably make side comments at the start, but my mom always, usually, most of the time, has good judgment on picking who's right for her and who's wrong. Her current partner now, he's lovely, he's a nice guy, he suits her really well, and she is ecstatic about him. So, of course, I'm very happy for her. And again, if she's happy, I'm happy," pahayag naman ni Venice. Dahil sa revelasyon na ito ng mga anak ni Ruffa Gutierrez, wala nang nagawa ang aktres at isiniwalat na ang totoong relasyon nila ni Herbert Bautista. Hindi umano niya maamin noon ang kanilang relasyon dahil na rin nais niyang maging pribado na lamang ang lahat.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!